Meron tayong viewers na nagtatanong tungkol dito sa 6 and 7, ano? So paano daw kung walang output itong 6 and 7? So yung 6 and 7 natin dito, idol, ito ay input katulad nitong input dito sa channel 5 hanggang channel 1, ano? So pwede tayo mag-input ng ating source dito. So ang ating mixer mga idol, mayroon siyang tatlong output, main output, auxiliary, at saka phone, ano? So yung record output din ito pero konektado dito sa ating main output. So katulad nito mga idol, ito ang pinaka main volume ng ating fader. So kung nakita nyo, bawat channel ng ating mixer ay may fader, itong pinaka main volume niya. Bawat channel naman natin mayroong auxiliary, ano? So ito naman ang pinaka main volume ng ating auxiliary. So halimbawa, yung input natin nasa 6 and 7. So pag binilyuman natin yung fader dito, tapos nag-volume tayo dito sa fader ng main volume, main output natin ang magkakaroon ng output, ano? Once na nag-volume din tayo dito ng auxiliary, dito sa 6 and 7, tapos nag-volume din tayo dito ng main auxiliary, so magkakaroon na rin ng output yung ating auxiliary. So ito anong channel dyan idol, konektado sa main output at saka sa auxiliary output at phone output. Depende sa ating pipihitin dito.